Malapit na naman ang Valentine's Day. Yan, welcome back sa aking channel, mga mamis. Ayan, nalalapit na ang February 14, kaya isip-isip na tayo kung anong setup ng dates ang ating gagawin. Ayan, pwede na rin ito, isasuggest ko sa inyo. Pwede na rin ito sa family or sa mga single dyan, pwede na rin. At saka sa magjojowa. Ayan. O, di ba? Napakaganda ng tanawin. Ayan, pwede na kayong mag-picnic-picnic sa ganyan, pwede nang mag-date. Iparada nyo lang yung inyong sasakyan sa tabi-tabi or dyan sa mga magandang tanawin sa paligid. So, solve na solve na ang inyong date. Ayan, napakaganda, di ba, ng tanawin. So, ako nga pala ay nag-advance na. Kaya dyan sa aking video na yan ay makikita nyo na ako ay nag-prepare para sa sarili ko, di ba? <laughs> Wala namang masama, di ba, na i-pamper ang ating mga sarili. Ayan. Meron tayo diyang cake, may pansit, may pizza, and then meron tayong pa-flowers para sa ating sarili. At of course, meron tayong gift sa ating sarili. Thank you.